Good morning po Kalaki at syempre po sa mga masusugid nating mga followers dyan na nakaabang na po. Eto na po ang mga three digit lucky numbers ngayon pong June nine. Ayan po, alas otso po ng umaga mga kalaki ang ating oras. At para po sa mga hihingi ng mga tips sa mga tatayaan nila sa S T L, sa Lotto Pilipinas, Lotto Abroad at National, eto na po mga kalaki ang ating three digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Dubai, two zero eight, Malaysia, one three nine, Taiwan, six three zero, Thailand, five three two, Philippines, seven two two, India, six four zero, New Zealand, one three five, New Z-, Australia, seven one four, Mexico, eight three nine, Canada, two two six, Greece, three one seven, Israel, five three eight, Las Vegas, nine four zero, Alaska, one six two, Saudi, two two seven, Japan, three eight five, Italy, nine four two, Germany, seven six seven, Korea, three five four, Texas, three nine two, China, two two six, Singapore, seven one three, at Hong Kong, seven eight eight. Ayan mga kalaki, kompleto po mga three digit lucky numbers para po sa araw na ito mga kalaki. Alagaan mo ng three days. Good luck.